Pangatlong programa po ay yung pong pagbibigay ng mga wheelchair, mga saklay.
Ayan. Wheelchair, saklay.
Opo, tapos yung mga artificial leg.
Ayan.
O, yung hearing aid po.
Opo.
Actually po, yung artificial leg naman po ay nakikipartner tayo sa mga service provider tulad ng Kapampangan Development Foundation.
Ayan. Na-monitor po namin yan kasi yung meron po kami na interview dyan sa Kawayan Bugtong na talagang tuwang-tuwa siya kasi dati na namin po siyang napupuntahan, natutulungan. Tapos nung nagkita kami, tuwang-tuwa siya, ibinibida na nakasama siya doon sa Pampanga na sinukatan.
Yes po.
Yung kanyang po kasing paa ay putol.
Yes po. Opo.
Oo.
Talagang amputated po siya dahil sa diabetes na rin siguro.
Opo, opo.
Mga ganun po. So, ang ano naman po natin dito, talaga lang na dapat na yung kanilang sugat, yung kapag ka naoperahan ay 1 year po munang paghihilumin bago po masukatan dahil po may tendency na maulit po yung kanyang sugat at yun po hindi po maganda kapag ka nalagyan na po siya ng paa.
Opo. Mm. Ng prosthetic.
So ito po, ang sponsor po dito ay ang PhilHealth na kung saan ang mga person with disability ay makakapag-avail ng libreng PhilHealth.
PhilHealth. Mm.
Lifetime na po ito at ang category nito ay PWD.
Lifetime.
Kung kahapon po, andito po si Sir Tolitz.
Oo. Opo, opo.
So sila po ang nag-a-assist sa amin na makapag-avail po kami ng libreng PhilHealth ID.
Ayun.
So, member po ng mga person with disability.
So kasama na sa programa ng PhilHealth itong mga prosthetic na a-avail ng ating mga kababayan.
Yes po. Opo. Kasama po sa programa ng PhilHealth.
Ayan.
So, dito po, yan pong kwento po ninyo na nasukatan po last year.
Ayan. Oh, opo.
Ang baka po by this quarter, first quarter of this year, may award na po sa kanya yung kanyang paa.
Mm. Yeah. Ayan,
Brand new artificial leg.
si Miss Mikwa, natatandaan ko ang apelyido niya, Mikwa.
Yes po.
Oh,
At yun po, napapadali na po ngayon ang pag-avail ng mga paa. At kami po, ina-assist po namin sila sa Kapampangan, sa Pampanga, Kapampangan Development Foundation.
opo. NGO po yun, no?
Opo, personal po kami nag-a-assist.
Talagang,
At meron po akong mga kasama sa PDAO na tinitrain ko na rin po para sila na po ang bahalang mag-assist sa mga PWDs.
so yung networking po ninyo, very active. Nakaka-access po kayo sa iba't ibang mga agency, even non-government organization.
Opo.
Ano po?
Opo. Kaya po bukod po sa KDF, meron po dyan sa PG&E, nag-o-offer din po sila ng mga ganitong programa.
Mm. Ayan.
At yung may iba pa po, Mediwalk, yan po, isa din pong tinitingnan ko po kung makakapasok po kami sa kanilang mga programa na ganito.
Ayan. So, naririnig po natin yung mga programa ng Person with Disability Affairs Office, pero able na <laughs> able.
Opo.
Na talagang nakatutulong. Lumalabas sila eh. Yung, kung ito yung pondo niya, pero tapos ito yung resources niya, pero lumalabas pa rin sila para maka-access pa rin po kayo ng iba pang mga programa na maibibigay po natin sa mga PWDs.
Opo, nagiging flexible po talaga kami.
Napakaganda po, ma'am. Opo.
At yun po, bukod po sa binibigay po ni Mayor, meron din pong procurement ang PDAO para sa mga wheelchairs, mga saklay, tungkod, ganun po.
Oh. Wheelchairs. Ayun, ah. Ayun.
So, libre po lahat yun. I-request niyo lang po sa opisina at i-assist po namin kayo.
Ayan.